Hmm? Naprito mga kaparisyan eh. Mm, kita nyo. Ah, ilga-ilga ta kung tarog yan ng ti ayam ti golf, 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 golf. Ah! <laughs> Boswa, boswa, mapagpalang gabi sa atin lahat. So, to this vlog ay, siyempre, pag nandito tayo sa kusina ay kahit agluto tayo. Teka, agluto tayo ti pulutan nga chicharon bulaklak. Hmm? Panalo. Mga kaparisyan eh. Lamlambong ko dati kan. May sakat kagudlo nga kilo nga chicharon bulaklak. Nga ginatang ko dito ni Dinis Tatay. So ginagarak. Mm, maglaki din tanda na butak. Ha. May may sakit kagudlo nga kilo. At least adda. Ang sayang di banog. Tagulpi mo dagiti pada nga Ilocano mga kaparisyan na kilambong ko na sa kunto iprito damdama ta pulutan. Kanay Biyernesan, Sabado no bigat. Domingo tunog maminsan nga bigat. Uh, panalo adata nga tan pulots. Mm, kita niya na eh. <laughs> Kimas. Mm, lambong tete mga thirty minutes. Tano maluto junog na. Sa munto iprito. Mm, gimas. Mas nga tama ta sabaw na. Raman na matano ka. Tano amom. Mm.
Fifteen minutes later.
Kayo, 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 kayo. Bukbok na natin. Wow! Gimas pulutan. Ha! Chicharon, mm, nalambungan. Talamang iprito ang pabawo ti basit. Mm, tan mga kaparisyan. Nilambungan. So pabawo ti basit sa tayo iprito. Ano ka? Nga nya na ganan. Nga parsya-parsya. Hindi tatalsik-talsik yung tamika. Mm. Mm, nabawon mga kaparisyan. So gere-gere talaan tano ka. Umanay di paglutwak. Pagpritwak. Eh, kanyo. Panalo. Mm. Eh, luto tayo pa dati kan mga kaparisyan, no? Ah, nya na ganatoy pulutan. Mm, tanay. Ah, uh, di man chicharon bulaklak. Mm, lolo, ipapapudok ko ba dati tamikan. Mm, gusto to damdama nga ano na pudot sa to'y kabil na dyan chicharon bulaklak mabalin sa mata na burburukan. Padas mo man. May sa ano mabalain. Ampay. Mm, tana pala ang tadi pinapudot mga maburburukan. Ngagaw ngagaw gutad. Para kanya yaw pa.
Gasom. Gas mo suka. Hmm. Gimas. Gimas ni. Oh, panalo. Mm. Saan ka pa? Mayat. Yan. Medyo maluluto mo ito natin. Nabuntog dito pridora. May mayat di enti kwa. Pagluto dito enti apoy. Oh, lala ni. Oh. Nabuntog dito eh. Electric kami natin pridora. Hmm. Naprito mga kaparisan eh. Hmm, kita nyo. Ah, ilga-ilga ta kung tarog yan ng ti ayam ti golf. Golf, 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 golf. Ah. Eh, pana, eh, tagay tayo mga kaparisan eh. Eh, pulyakob nga sobra. Ah, di pa nagamusay. Hmm, tagay tayo, ani. Ti tagay. Ganyan oh. Ah! Siyempre tata nga sa gawin ti pulutan. Pulutan tayo tata ti si Chicharon. Hmm? Panalo.